Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, may tanong din ako. Pwede ko bang hindi na idaan sa barangay ang aking reklamo tungkol sa cybercrime dahil ang aking aakusahan ay pamangkin ng aking barangay captain? Sana mapansin ninyo ang aking katanungan. Maraming salamat. Mga kaibigan, bago natin talakay ng ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang hindi na idaan ang reklamong cyber libel sa barangay dahil kamag-anak ng barangay captain ang nirereklamo? Mga kaibigan, hindi na kailangan na idaan sa barangay kung may gusto kang ireklamo ng cyber libel. Kailangan na idaan sa barangay ang mga paglabag sa batas na ang parusa ay maximum penalty of one year. Ang penalty ng cyber libel ay multang forty thousand pesos hanggang one million two hundred thousand pesos o pagkabilanggo ng mula four years and two months hanggang eight years. Kaya ito ay hindi na sakop ng Katarungang Pambarangay. Dahil dito hindi na kailangan na idaan pa ang reklamong cyber libel sa barangay. Wala ring requirement na maghain muna ng reklamo sa National Bureau of Investigation o N B I o sa Philippine National Police bago lumapit sa opisina ng prosecutor. Maaari kang direktang maghain ng reklamo sa cybercrime sa opisina ng prosecutor. Narito yung mga maaari mong gawin. Magbalangkas o gumawa ng isang nilagdaan at subscribe affidavit complaint na nagdidetalye kung paano ginawa ang respondent ang cybercrime laban sa iyo. I-detalye sa iyong salaysay tungkol sa paninirang puri, kung paano mo ito nalaman at ano ang epekto nito sa iyo, kapwa sa personal at professional. Mas mabuting magpatulong sa abogado para sa pagbalangkas ng affidavit. Pagkatapos magtipon ng mga affidavits mula sa mga testigo, sa mga witnesses na maaaring magpatunay sa insidente ng cybercrime. At pagkatapos nito, Idirektang ihain ang iyong affidavit complaint kasama yung mga supporting documents sa opisina ng prosecutor. Ang prosecutor naman ay magsasagawa ng preliminary investigation na maaring kabilang ang pagpapatawag sa respondent at mga testigo. Kailangan na ikaw ay aktibong makibahagi sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga paglilinaw kung kinakailangan ng prosecutor. Kaya sa madaling salita, hindi na kailangan na idaan pa sa barangay ang reklamong cybercrime. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!